Ito po ang kawal ng demokrasya, Kawal di Carbonel. Nagsasabing, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Mga kaibigan, ito po ang pangalawang gabi ng pagkakakubkob ng mga pulis doon po sa kampo ni Apollo Quiboloy, yung self-anointed, self-appointed Son of God. Ano ba yung God ang ibig sabihin ni Quiboloy dito? Ang tingin ko po, hindi siya Son of God eh. Son of a bitch. Excuse me. Ganun pa man, hindi pa rin napupusasan si Quiboloy, hindi dahil sa siya ay special, under special treatment. Siya po ay nakalagak sa isang special bunker sa 27 feet below the surface. Ito po yung kanya pong bahay. Sa ilalim po niya ay meron pong dalawang palapag sa basement, 27 feet ang lalim. At ito po ay air condition. Nalaman po nilang naka-on ang air condition sapagkat meron pong exhaust tunnel doon po sa gilid, sa taas ng garahe. At tuloy-tuloy po ang higop ng hangin mula po sa ilalim ng bahay patungo po sa labas. Alam po ninyo yung ihip ng hangin ng aircon ay mainit. So, meron pong gumagamit ng aircon doon po sa bunker. Ang ibig po sabihin ng bunker, eh para pong 40-foot container yan, sang-ayon po doon sa ating informante. Alam po ninyo, noong araw, naging Davao media man din ako. Naging announcer ako dyan, naging reporter tayo nung bagito pa tayo sa media. Diyan po tayo na-assign, kaya marami po tayong barkada dyan, marami tayong kilala. At nagre-report po sa akin. Bagamat hindi niya nakita si Quiboloy, alam niya yung tungkol sa bunker, sapagkat merong bodyguard si Digonggong Duterte na nagsabi rin sa kanya kung ano yung bunker na yan. Kukunti lang, damo lamang daw ang nakarating dyan. Isa na dyan si Duterte. Ultimo si Baste, hindi niya pa narating yung ilalim na yan, mga kaibigan. At lalong hindi po narating ng mga pulis sapagkat meron po yung sarado at hindi niya alam kung saan ang pinto. E yung pinto niya, sangayon po sa ating informante, eh pneumatic po yan. Ibig sabihin eh, ang nagpapatakbo po niya ay para pong jack ng kotse. Meron po naghihilat, meron nagtutulak, at walang kandado kundi electronic po yan. Ngayon, hindi alam ng pulis kung paano nila papasukin yan. Bagamat meron po silang mga modernong kagamitan na nakatanim ngayon dyan po sa Kingdom of Jesus Christ. Yan pong kampo na yan ni Quiboloy. Nakikita po nila yung imagery. Yung pong napapanood din sa sine na nakikita ang aninong puti, gumagalaw, mga tao yan. Ang kadahilanan po kaya meron yan, para alam nila kung aso yan, pusa o tao. Nakikita po nila yung image. Pag korting tao, tao yan. Pag korting demonyo, si Duterte yan. Pero wala po sa loob si Duterte. Si Duterte ay somewhere in Davao del Norte. Ang dumating po kagabi, sapagkat magdamag pong nangyari ang pangyayari dyan. Minomonitor ko po yung report sa akin ng ating pong informante na nandun nakaantabay. Abay, nagkainisan daw kagabi, nagkagulo. Yung pong supporters ni Quiboloy na humigit kumulang 300 mga tao ay naputulan po ng kuryente, naputulan ng tubig ang mga CR. Abay, masamang balita po yan. Ngunit meron pong naghagis ng tear gas laban po sa kanila at sila po ay nagpilasan. Nung sila nagtatakbo, sapagkat nagbatuhan na ng silya at tear gas, dumating si Mayor Baste Duterte at siya po ay nagtaas ng kanyang kamay, sinabi, magsihinto kayo. Huminto ang pulis, mga pulis Davao po yan, pero augmented. Nadagdagan ng pulis ng Kidapawan, pulis ng Maguindanao, at pulis ng Mati, Davao Oriental. So, mga 2,000 pulis po yata yan. Alam po ninyo yung tear gas, yan po ay parang lata na ganito kataba, ganito kalaki. May mitsa po yan. Pero yung mitsa hindi sinisindihan, hinihila po yung mitsa na yan para akala mo singsing at ibabato.
Grenade po, parang granada po yan. Ba't ko alam? Sapagkat maraming beses po kaming tinatapunan ng mga pulis noong araw ng tear gas canisters nung kami po ay nagrarally malapit po dyan sa Malacanang laban kay Diktador na Ferdinand Marcos Sr. Mga kaibigan, yan ay naranasan kagabi ng mga supporters ni Quiboloy. At sila po'y nagpilasan, ngunit nung dumating si Mayor, huminto po lahat. Pero si Mayor ay hindi po nakaligtas sa tilangsik ng tear gas sapagkat umambon po. Samantalang ang hangin sa paligid at sa loob ng compound ni Quiboloy ay punong-puno ng tear gas. At ultimo mga pulis, nagsilabas po ang kanilang maliliit na tuwalya at mga panyo, binasa po nila sa kanilang mga mineral water na dala-dala at isinaklob sa kanilang mga muka sapagkat hindi po matiis ang na ikaw ay huminga sa tear gas smoke. Yung po report po sa atin, at si Quiboloy, sangayon po sa ating pong report, ay nandun pa rin sa loob. Ngayon, nagsalita po si Vice President Sara Duterte at siya po ay mangiyak-ngiyak na nagsasabing, nasaan ang katarungan? Nasaan ang human rights? Unfair ang pulis, unfair ang militar. Mga kaibigan, mukhang naririnig ko yung mga human rights advocates yun. Hindi ko inaasahan marinig ko yan kay Sara Demonieta Duterte. Abay, nasaan daw? Nasaan daw ang human rights? Nasaan ang unfair ang mga pulis? Nasaan ang katarungan? Eh kung tanungin po natin ngayon, nasaan ang katarungan nung minamasakir ninyo ang mga Muslim sa Marawi? Nasaan ang katarungan nung pinapapatay ninyo kila Bato de la Rosa ang mga batang-batang mga nagtra-tricycle na mapabilang lamang na sila ay drug pusher, pinapatay, nilalagyan ng ilang sachet ang kanilang bangkay para sabihin sila ay drug pusher, bibigyan ng revolver na paltik. Eh ngayon nagtatanong si Sara Demonieta Duterte, nasaan ang katarungan? Maiyak-iyak pa. Nasaan ang karapatang pantao? Demonieta ka. Eh nasaan ang katarungan nung binobomba ng tatay, pinabobomba ng tatay mo sa military ang mga kaawa-awang Muslim? Bata, matanda, babae, kahit na sino, lolo, lola, nandiyan po sa loob ng Marawi City, patay lahat sapagkat binobomba ang kanilang mga bubong, nawasak ang kanilang mga dingding, sumabog ang mga pera nila na galing po sa aparador na nakabaon sa dingding, pinagpupulot ang mga pulis, ang mga alahas, mga pera, mga dolyar, mga koleksyon ng baril, mga antiques. Nasaan ang katarungan noong araw? Ngayon, si Sara Demonieta, ano po ang ating ano ha? Ang pangalan, Sara Demonieta.